Kain po. <laughs> Anong tawag dito?
Asado.
Asado.
Asado, tapos Bicol Express.
Tatlong pan, ano?
Tapos kare-kare.
May pansit pa pala, oh.
Tapos pansit.
Pansit. Ito.
Mura lang siya eh, one fifty-nine lang.
Magkano to?
one fifty-nine, lahat na to.
one fifty-nine lahat to.
May libre na, may libre ng iced tea, tapos meron libreng ganito.
Tatlong ulam. May libreng iced tea.
So, drinks.
Hmm.
Libre lang.
Picture tayo.
Picture tayo.
Thumbnail.
Tikman mo to. Oh. Bicol Express.
Hmm?
Bicol Express.
Sarap. Mas masarap talaga dito kasi ano.
Nasaan yung kalamansi dyan? Wala yung kalamansi eh.
<laughs> Honest review na. Honest, honest review. Mas masarap to kaysa sa ano.
Yung sa Baguio, yung Heaven on Earth ba yun?
Sa Heaven on Earth. Pero masarap sabaw nila doon, ha? Sa Heaven on Earth, ha? In fairness.
Sabaw pa lang dun, ulam na eh.
Oo. Oh, pero masarap sabaw doon. May libreng sabaw doon.
Hindi kasi lagi natin kinakain kaya na ano tayo.
No, umay, no?
Ito, lagyan mo ito.
Konti lang. Kalamansi. Ito, meron pala akong ano dito. Ito.
Kare-kare.
Kare-kare. Masarap to yung ano.
Kare-kare.
Tawag dito, parang tosino.
Asado nga, ang kulit mo.
Asads. Sarap. Nanginginig na ako sa gutom, oh. Sinasadya, no? Hindi, hindi pa kasi kumakain. Ano na? one thirty p m na. Tagal mo kasi maligo. <laughs> Sabay ganun na. Sarap. Ano yan?
Bicol Express. Hmm.
Parang ginataan.
Tikman mo ah.
<laughs> Parang soup lang, no?
Tikman mo, masarap. Hindi siya masyado maanghang.
Hmm?
Hindi siya masyado maanghang.
Sige. Bicol Express. Nanginig ako, oh. Hmm. Ang sarap. Sarap. Medyo maanghang.
Kaya sabi ko bakit parang kakaiba yung tsura ko. Wala pala akong salamin, dalang salamin.
Hmm. Mm.
Sana all.
Mm. Sure. Babe. <laughs>
Pakita mo yung name ng ano.
Ah, napakita ko na. Dito lang yan sa Harvester. Masarap. Mm. Masarap.
Ang sarap ng pansit.
Masarap din yung pansit nila. Malinamnam. Maganda live, no? Live sa Facebook. No?
Magla-live ako.
Mag-live ka. So, sarap, bebe. <laughs> Pabebe pa, no? Yan, titikman ko na itong ano. Ang tawag dito?
Kare-kare nga.
Kare-kare. May ano to eh, di ba? Parang alamang ganun, parang adobo. Ano no? Tawag doon? Let's see, let's see, let's see. Hmm? Ayan yung alamang niya. Nakita niyo yung mga maliliit na kulay brown. Alamang ba yun? I can't understand pa.
Ano?
<laughs> Come on.
Hindi.
Kung maintindihan, wait. Wait lang, wait lang. Ayan, dinamihan ko na yung ano. Masarap. <laughs> Sakto lang, para sa akin. Mas masarap pa rin yung luto nila sa temple.
Oo naman.
Sa sa Hare Krishna Temple. Mas masarap luto nila sa Kare-kare. Sarap. Black beans gamit nila dun eh, no?
Hmm.
Kaya ito, hindi parang hindi black eh. Hindi ko alam kung saan anong gawa yan. Pero masarap din ah. Mm. Gusto ko to. Ang tawag ulit din, no? Lagi ko
Asado.
asado. Mm. Sarap. Mm. Mm. Rice. Rice. Saan pa bang may mga vegetarian ano, no? Pasok, mga suki. Hello?
Sa Manila meron.
Ha? Sa mga Chinese, no?
May Manila.
Mostly mga Chinese, eh, no?
Dapat nilagyan mo ng title yung ano mo, live mo.
Nilagyan ko ah.
Tikman natin yung ano, barbecue. Tofu. Ito yung tofu. Ay, hindi. Veggie meat. Sa kare-kare. Alright? Mm. Sarap. Kaya maano, seven minutes.
Hindi, okay lang.
Mm. Buti okay lang mag-video dito, no? No? Yung katulad sa ano, Walter Mart, bawal eh.
Mm. Sa Walter Mart, bawal.
Dito open-minded sila. <laughs> No? Maganda mas sumabay yung mga business sa ano, ang tawag doon? Sa era ngayon, di ba? Ano ngayon eh? Ano to? Digital? Tama ba? Digital?
Hmm.
Masarap. Uy, nakakain ng ano,
Paminta.
pamin.
Masarap yung ano.
Ayan, kitang-kita parang ano, nunal na.
Masarap yung kare-kare.
<laughs> Nunal. Ha?
Masarap yung kare-kare.
Masarap, tikman mo. Lagyan mo ng ano. Damihan mo kasi ano, oh, hindi maalat eh.
Ano bang ginag ano ba to? Ano ba tong gina- ginawa nila dito?
Ewan ko. Ito, tikman. Gusto ko tikman yung ano, barbecue. Ito may sauce to, sauce yan, oh. Ayan. Tumulo. Barbecue.
Ang sarap ng ano.
Ang sarap.
Gusto ko yun.
Ang sarap. Mas masarap pa to kaysa yung luto ni ano ni Diwata.
Gusto ko yung,
Mas masarap pa to kaysa yung luto ni ano ni Diwata.
gusto ko yung,
Mas masarap pa to kaysa yung luto ni ano ni Diwata.
gusto ko yung,
<laughs>
gusto ko ng kare-kare. Baliw.
Mas masarap pa to kaysa sa ano. Di ba? Vegetarian. <laughs> Mas masarap pa sa luto ni Diwata, no?
Mm. Anong Facebook yan?
Yan pa.
Yung ginagamit mo lagi?
Hmm.
Hmm, kanin mo.
Hmm.
Lapit ko na maubos. Ano to?
Ice tea.
Iced tea.
Tulungan mo ko dito sa ano. Tulungan mo ko dito, oh.
Sarap. Sarap ng iced tea.
Medyo maanghang kasi.
Alright.
Tulungan mo ko dito.
Maanghang, no? Gusto mo sa'yo na to?
Hmm.
<laughs> Pinalit sa ano, no?
Hmm. So, kare-kare.
Pengi-pengi. Isang dakot na to, ah. Maramihan na yan. Alright, dahan-dahan.
Ang konti pa nga lang nakuha mo eh.
Ha?
Ang konti pa niyan, dagdagan mo pa.
Busog na ako.
Hindi. Hindi pwedeng mabusog.
Parang may luya siya, no?
Uy, siling green yun. Huwag mong kainin yun.
Ako ano kung sa ano? Maanghang. Yung sobrang anghang. Hindi ko, ah, ang anghang. Anghang.
Anghang, di ba?
Anghang. <laughs>
Bicol Express nga eh. Anghang.
I can't take this. Maanghang. Busog na rin ako. Save for the last, oh. Anong tawag doon?
Save the best.
Save the best for the last, last bite. Yan, busin mo na yan. Kal ano? Kaldereta. Kaldereta ba yan? <laughs>
Grabe ka kare-kare yan.
Hindi, masarap siya, pero mas, mas, para sa akin, mas masarap yung luto sa nila, ano, ni Mother. Mother Gaurangi. <laughs> In specific pa, ano.
Mas gusto ko yung kare-kare ni Prabhu, ano, Ramana.
<laughs> Ni Ramanat. Sa temple, masarap kare-kare doon.
Hmm.
Hare Krishna Temple. Maanghang. Hindi ko kaya maanghang.
Pero masarap.
Masarap, pero masarap to sa mga ano, yung sa mahilig sa maanghang. Hindi ako mahilig sa maanghang eh. Pag sobrang anghang, okay lang ba yun? Habang ngumunguya. <laughs> Sasalita na.
Pag sobrang anghang, hindi ko na-enjoy yung pagkain. Bakit?
Mukha kang Chinese, yo.
Ha?
Mukha kang Chinese sa itsura mo. Oo nga.
Sao nung si, sao nung eh.
Mukha nga.
<laughs>
Mukha nga.
Mm. Okay. May natira. Yung ano, tawag dun?
Bicol.
Bicol Express ang anghang. Para sa mga mahilig siguro sa maanghang, basic lang to. Pero sa akin, maanghang eh. Maanghang sa asin eh. Ano, nagko-comment? Sino yun? Anghang? Hindi ko kaya. Bicol Express. Save the best for the last. Oh, akin na to. Ay, thank you! For the last bite. <laughs> Grabe kanina, gutom na gutom ako. Kasi nanginginig na ako. Habang, ano, sino yun?
Charan.
Finish. Uy, ito may natira oh, sa akin.
Bakit?
Ayoko na talaga, hindi ko kaya. Huwag na patagalin to. Masarap. Harvester. Dito lang yata vegetarian dito, no?
Parang ito lang.
Yan, yan lang. Harvester S M. Food court. Dito lang yan sa food court. Ayan. Saan ba yung ano? Ito, ito yung ano. Yan. Um, escalator yan. <laughs> Escalator yan, pataas. Pagbaba nyo, dito lang yan sa left side. Yan.
Tubig.
Sarap, ha? Mm, sarap ng iced tea. Okay lang naman minsan, ano, kumain sa ganito. Kumbaga, magkano yan lahat? three hundred plus, oh. Tatlong ulam na yan.
three hundred sixty-eight.
three hundred sixty-eight.
Ngayon lang ulit kumi- kami kumain sa ganito. Maganda pala magluto ka. Tapos ganito natin, kainin natin. Di ba?
Hmm.
Magluto ka yung ano. Ano yung ano linuluto mo nun?
<clears throat>
Pakorang ano, yung pakora na ano, radish. Pero isa lang, bili lang tayo maliit.
Radish tsaka. Tsaka ano, yung isa pa, yung niluluto ko yung may tofu na may black beans.
Hmm.
Kaso kinabukasan na ano yung ano mo dun eh, no? Kinabukasan, o mga after two days, sasakit na yung mga tuhod mo, gano'n.
Yung alin.
Yung tofu with ano, black beans.
Grabe ka.
<laughs>
<laughs> Uric acid alert.
Busog ako.
Super busog.